Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at syempre po ngayong 11 a.m. ibibigay ko na po sa inyo ang mga masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po araw, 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 oras, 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 lagi, lagi, lagi sa mga kumukuha po ng mga lucky numbers natin dyan. Abay, eto na po, sulit na po ang paghihintay nyo dahil bagong sumada po ang mga lucky numbers natin na ibibigay po para po sa inyo lahat ngayon mga kalaki. Okay, ang mga lucky numbers namin pwede nyo pong tayaan sa mga lahat po ng lucky numbers namin na mula nang ina-upload natin ng umaga, tanghali, hapon, gabi. Pwede nyo po yan ilaban sa STL, Lotto, Jueteng National, Pilipinas at abroad. Pwede po mga kalaki ang aming mga lucky numbers. Okay? Kaya kung ready ka na na kunin ang ating mga lucky numbers ngayon pong alas 11 ng umaga, abay handa na rin po akong ibigay sa inyo habang kumakain ka, habang nagpe-prepare ka, habang naliligo ka, buksan mo lang ang cellphone mo, makinig ka. O kaya kumuha ka ng listahan mo, ilista mo. Pag nagustuhan mo ang numero, tayaan mo, libre yan. Wala po yung bayad mga kalaki. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin 3 days po bago po natin palitan. Kung handa ka na na kunin ang aming mga lucky numbers ngayon pong alas 11 ng umaga, tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok-tutok na rito. Unahin na po natin ang 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 51, number 53, number 58, number 62, number 67, number 19, number 24, number 35, number 20, at number 8. Ayan po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 29, number 30, number 33, number 17, number 21, number 8, number 14, at number 16. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 15, number 27, number 34, number 36, number 19, number 12, at number 8. At ito naman po mga kalaki ang ating 6-digit lucky numbers 1 to 29. Ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 mo ay number 13, number 24, number 11, number 10, number 22, at number 6. At ito lang po mga kalaki ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ang 6-digit lucky number 0 to 9 mo ay number 3, number 5, number 7, number 7, number 1, at number 4. At syempre po mga kalaki, ito po ang pinakalas, ang 5-digit lucky numbers para sa mga masusugid natin dyan na followers ng abroad po, 5-digit lucky numbers abroad, ito na po. Number 31, number 36, number 17, number 23, at number 18. At syempre po mga kalaki, yan po ating mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalakihan po mga prices ng mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Pero bago yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para po dumaan po ang mga lucky numbers namin sa mga page nyo. Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong 400,000 followers. Check, kami po yan. At meron po kaming second account, Red Parunquin po din po na naka yellow t-shirt ako na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen. Naka yellow t-shirt po ako doon. Check, legit na account din po namin yan. At syempre, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 400, 16,600 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo at ilalaban nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ha, dapat po naka-follow para mapadala ko kayo ng mga libreng lucky numbers at comment ng comment at share ng share ng mga video namin. Ang lucky numbers po namin, libre po ito, wala po itong bayad. Pero, private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ito po ay walang pilitan. Ito po ay walang pilitan. Sa mga may naniniwala po dyan na gusto pong sumali sa private consultation namin, na kami po magpapanalo sa inyo, subukan niyo po ang aming private consultation. Marami pong nananalo. Pinopost po natin yan sa Facebook araw-araw. Meron din pong hindi, meron din naman pong maraming nananalo. Hindi po tayo nagsisinungaling. Ang importante dyan, hindi tayo nagsasawang tumutok at magbigay ng mga lucky numbers sa masusugid nating mga lucky followers. Okay? Tandaan niyo po sa mga interesado po dyan, make sure po na makakausap niyo muna ako sa Messenger. Mag-message na po kayo bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At syempre, eto na po Maki, bibigyan ko pa kayo ng discount pag sumali kayo dito sa private consultation. Okay? Eto na po mga kalaki ang ating ituloy na po natin ang ating mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Eto na po. Umpisahan po natin sa 6, 42, number 41, number 24, number 33, number 18, number 10, at number 12. At ito naman po ang 645, number 6, number 23, number 25, number 28, number 34, at number 37. At ito naman po ang 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 44, number 42, number 21, number 8, number 12, number 10. At syempre ito na po ang 655 6-digit lucky numbers mga kalaki, number 19, number 22, number 38, number 40, number 43 at number 46. Ito na po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658 mga kalaki.